Hello everyone! Welcome back again to my channel. Now, today's video ay para sa inyo mga Virgo para this week, this week reading. So before tayo mag-start, Virgo, no, may i-announce muna ako kunti lang, no? Para sa papasala, pasasalamat namin na malapit na kaming nag one hundred K. Kaya magbigay kami ng kunting halaga sa GCash kung sino ang mag-like, mag-share at mag-comment sa aking videos. At punta lang kayo doon sa aking uh, Facebook page, doon kayo mag-follow para doon yung i-screenshot ang inyong mga proof, no, na nag-like at nag-share kayo doon. Sa video kong ito, mag-comment kayo ng ang iyong birthday at ang iyong katanungan para who knows, ikaw ang mapilian namin, Virgo. Alright. So, universe, what is your message for Virgo this week? So, wala namang na, imposible, Virgo. Baka ikaw ang mabunutan, no? Ang aking anak ang mag-free reading sa inyo. Magpili siya, no? Kung sinong i, uh, ano niya, if private reading. At mamimigay din kami ng konting GCash. <laughs> Okay. Yeah, so excited na ba kayo? Kaya, uh, follow na lang, Virgo. Okay. So, universe, what is your message for Virgo this week? Universe, universe, universe. Virgo, may mga meditation na magkatotoo this week. Affirmation, candle magic, whatever. So, Virgo, may taong lalapit sa iyo dito na maghingi ng tulong. So, this week also, you are the Earth Angel, Virgo, no? So, Virgo, this is not only giving, this is also receiving. So, some of you makatanggap ng malaking pera this week, no? No? Yung mga ginagawa mo dito sa Earth, Virgo, ay binalik lamang ng ating universe. Yes. So, some of you ay may mga uh, mga katanungan sa buhay na magkatotoo or may mga wish, no? This week na magkatotoo. So, new financial coming this week also, Virgo. Prosperity, wealth, and abundance din ito, Virgo. Alright. So, some of you ay, kumbaga, uh, bumalik na ang source of income natin. Kung some of you ay medyo na-stop, no? Some of you ay uh, babalik na ang ating, kumbaga, ang ating hanap buhay, ang ating mga uh, about money, something like that. O negosyo ba yan? Like that, Virgo. So, Virgo, may ex dito na babalik sa buhay mo. Some of you ay namimiss nyo na ang iyong pamilya this week, no? Ang iyong nanay, ang iyong tatay. Some of you ay uh, may mga childhood na naalala ka, Virgo.
So, Virgo, may big responsibility ka this week na gagampanan. So, some of you ay may nag-stalk sa inyong mga picture, no? Sa mga Virgo. Some of you ay may ability, Virgo, to, to handle people. Some of you. Oh, like leader, no? Ang mga Virgo. So, Virgo, you have the Sun card. So, this means balik ng kasiyahan, kalakasan, full of excited ang mga Virgo this week. So, Virgo, may mga sikreto din dito na madidiscover mo, Virgo, na ikaw lamang ang makaka-discover, Virgo, this week. So, some of you, kung may karamdaman, balik na ang kalakasan sa mga Virgo. Some of you, hindi makatulog, balisa, may bumabagabag sa isipan ang mga Virgo. Yes. So, Virgo, may mga legal matters this week. Some of you ay may uh, visa contract na. Some of you ay may work contract, business contract, or kung ano man yung mga kontrata na yan. Some of you ay may kakasal this week, no, marriage contract. Some of you ay may mga loan na ma-approve this week. Alright, Virgo. So, some of you din mga Virgo ay, kumbaga nilalapitan din kayo, Virgo, no? Kumbaga may mga tao din dito na maghingi sa inyo ng tulong, Virgo. Oh, or magpa-counseling sa inyo mga Virgo. So, Virgo, you have the star card. So, this means you become famous. No? Shine like a star ang mga Virgo this week. Some of you are, you are the center of attraction, Virgo. Some of you ay uh, uh, may mga talento na madidiscover. Some of you ay sikat na pero lalo pang sumisikat. Andyan pa rin ang kasikatan, no? Something like that, ang mga Virgo. Alright, so Virgo, kung ano man yung mga nasimulan mo ay uh, ipagpatuloy mo lamang ang pag-aalaga niya, Virgo. Dahil balang araw ay ikaw lang din ang makikinabang, Virgo. So Virgo, may Scorpio dito, Pisces, or Cancer, no? Na handang tutulong, makinig, or may mga Scorpio, Pisces, Cancer dito na medyo uh, hindi isang ayon sa inyong mga Virgo this week, no? Kumbaga, laging nakasimangot, something al kontra lagi, no? Sa buhay mo, Virgo. Alright. So Virgo, kaliwa ng tanggap din ng mga Virgo this week. Virgo, may mga opportunities na na paparating sa buhay mo this week, no? Maraming oportunidad sa mga Virgo this week. So, be careful also to spend money. Baka ma-out of budget tayo. Balansin natin muna kung ano ang dapat nating importanteng bilhin. Huwag basta-basta magbitaw ng pera this week, Virgo. So, Virgo, makukuha mo kung anong gusto mo this week, no? Financial man yan, material man yan, kasikatan man yan, or whatever, kung ano man yan, Virgo. Or relationship man yan. Alright. So, Virgo, ancestor is with you, guiding you, protecting you, Virgo.
Alright. So, Virgo, you overcome the difficulties. Yes, malampasan mo ang mga pagsubok mo, Virgo, this week. Some of you ay victorious. Yes, victorious ang mga Virgo. Kung ano ang iyong mga pinaglalaban, you win, Virgo. Some of you ay magbili ng sasakyan this week. No, ma-approve ang loan, uh, uh, car loan, no? This week. Some of you ay mag-upgrade ng sasakyan. Something like that. Yes, so some of you ay gustong kukuha ng driving license this week or so, or makakapasa ka ba sa driving license this week, Virgo. So you have the Temperance, Virgo. So this means you are very close ng ating Panginoon, ng ating mga, ng ating divine, ng ating mga spirit guide, at ng ating mga angels guide, Virgo. So some of you may Archangel Michael, no? Na nagprotekta sa inyo lagi, Virgo, tungkol sa iyong pamilya ba, relationship ba, or kung ano man yan, Virgo. You are fully protected ng ating mga spirit guide at ng ating angels guide, Virgo. So, some of you ay may kasunduan this, this week also, no? See, Virgo. No? Some of you ay mala royalty ang energy this week. No? Mala emperor ang mga Virgo. So, Virgo, pag-uusapan natin ang spiritual world, God our Father is with you, guiding you, protecting you sa lahat ng oras, Virgo. Or handa mong malalapitan sa lahat ng... As I've told you, you are very close, Virgo, ng ating Panginoon. Yes. So, kung pag-uusapan naman natin dito sa earth, this is father figure. Either your boss, your husband, your big brother, your uncle, na handa mong malapitan at uh, masandalan, Virgo. Alright. So, additional message for Virgo this week. Show me, universe, what is your message for Virgo this week? Virgo, Seven of Cups. So, this is confirmation na may mga opportunity dito, Virgo. No? This is same card meaning. Okay, so may mga opportunity dito, Virgo, na uh, mag-o-offer sa inyo this week. Or makukuha mo, Virgo, lahat ng gusto mo this week. Relationship man yan, karangalan man yan, no? Yes. Or trabaho man yan na gusto mo, Virgo. So, Virgo, magkakaroon ka ng yaman, karangyaan, ng dahilan din sa iyong pagkaikaw, Virgo. Yes. Magkakaroon ka rin ng kasikatan ng dahilan din sa iyong pagsisikap, Virgo. Nobody can help you, only yourself. So, some of you ay stable ang job kung ikaw ay may trabaho. Alright. Yes. Mala royalty ang energy ng mga Virgo. Queen of Pentacles. So, some of you, uh, you are a good model as a mother. No? Or father kung ikaw ay lalaki ngayon na nanonood sa akin. Yes. So, you are, you are loyal to your family, friends, or ng iyong boss, Virgo. Yes.
That's why some of you ay mga good model, no? As a mother or a father, something like that. Kumbaga, mabait ka, loyal, masunurin, something. So this card also is not only like this. This is also prosperity, mala royalty ang energy ng mga Virgo. Yes, so strength, Virgo, you have a gift of courage. So some of you ay napakalakas ang loob gawin ang mga bagay na hindi kayang magawa ng mga normal na tao. This is you, Virgo. God our Father loves you. No? He give you a gift of courage. So bihira lamang ang mga taong may lakas na loob, Virgo. Bihira lamang, no? Kaya you are lucky, no? God our Father is with you, guiding you, protecting you, Virgo. So, mala leadership din ang mga Virgo. Born to be a king, born to be a lion ang mga Virgo. Like, may ability, no, to handle people, no? Yes. So, Virgo, Four of Wands, may mga wish fulfillment. If you can see eleven eleven, mga manifestation na magkatotoo this week. Some of you ay magkakaroon ng pamilya. Some of you ay may paparating sa buhay mo. This is part of your family this week, Virgo. So, some of you ay magkakaroon ng anak, something, no? Like that. Yeah, so Virgo, may mga tao ditong nag-betrayal sa inyo. Okay. So, some of you mga Virgo ay may tao ditong medyo nasaktan, no? Sa mga nangyayari sa buhay mo, Virgo. Dahil gusto nilang ikaw ay maging uh, mag-suffer, nainggit sa iyong katayuan. Kaya medyo nasaktan sila, Virgo, no? Sa mga nangyayari sa buhay mo na nakikita nila na hindi ka pa rin, no? Na hindi ka pa rin na nagalaw, kumbaga hindi tumalab ang kanilang mga ginagawa sa inyo, Virgo. Of course, if God our Father is with you, who will be against you, Virgo? Right? Nobody. Yes. So may mga affirmation, meditation, Six of Wands, public recognition this week. Oh, this is confirmation also, no? Na makilala ka this week, Virgo. Yes, maparangalan, no? Makilala ang iyong pagka-ikaw, Virgo, ang iyong pagka-hard worker, something ma madidiscover ng iyong boss, Virgo, this week. So, some of you ay uh, makatanggap ng big reward, something, no? So, the Hierophant. So, some of you ay uh, may mga psychic abilities, may mga magagaling sa spiritually, no? Some of you. Some of you ay magaling na teacher, advisor, counselor, some of you, Virgo. Nilalapitan ng tao, hinihinga ng Kumbaga, you can heal, Virgo. Sa mga sensitive na mga tao, sa mga taong na broken-hearted, something like that, Virgo. Yes. So, some of you ay, uh, ay gusto mo dagdagan ang kaalaman this week also, some of you. So, Virgo, may mga new project, may mga new plan, new idea this week also sa mga Virgo. Some of you ay victorious. So, this is confirmation also, Virgo. No? Victorious this card also. Alright, so yeah, mga victorious ang mga Virgo this week. Kung ano yung pinaglalaban, you win, Virgo. Of course, kung ang ating Panginoon ay nasa iyo lagi, Virgo, sino ba namang hindi mananalo lagi, no? Yes. Yes. So, additional message for Virgo this week. This week, show me universe, what is your message for Virgo this week? Virgo, if you can see two two two, this means trust the process. Everything that is meant to be will happen. Find your inner peace, Virgo. Be strong and courageous, Virgo. Do not be afraid or terrified because of them. For the Lord God goes with you. He will never leave you nor forsake you. Kung ikaw ay napag-iwanan na ng iyong mga mahal sa buhay, ng iyong mga kaibigan, something, but God never leave you, Virgo, right? Yeah, money is coming to you easily, Virgo. Mala royalty ang energy ng mga Virgo. You survive the impossible. Hold your head up high. Your best days are ahead of you. Don't give up, Virgo, kung ano man yung mga plano mo. You born to be a leader, Virgo. Yes, you born to be a leader. See? Strength card. Lion card. Yes, brave. Your heart is pure, Virgo. Windfall of money is coming sa mga Virgo this week. Oof. Leave no longer serve you, Virgo. Yes, your friends angry and jealous of you. O M G. This is it now. Yeah, medyo na heartbroken ang ating mga friends. See? Yeah, nagalit, no? Dahil nakikita nila ang Virgo, si, si sikat pa rin or sumikat na or whatever, no? Something. Yes. Unexpected opportunity this week. So, meron din dito sa baraha mo kanina, mga opportunity na paparating sa buhay mo, Virgo. Yes. So, follow your dreams, Virgo. God is in your side. So, this is confirmation, Virgo. No? God our Father is in your side. Kumuha na ako ng ibang baraha, but lumabas pa rin, Virgo, kung ano ang aking pinagkikwento dito. Alright. So, you receive a blessings because of your talent, of course, no?
Kung ikaw ba naman ay sikat, kaya some of you ay medyo kaliwaan ang tanggap this week. See? Hindi umaasa sa sahod, meron ding ibang income. Yes. So, yeah. So, you born to be a leader. Again, this card is coming out. You will receive a miracle in your life this week, Virgo. Your friends angry and jealous again is coming out. No? Card is coming out again. Virgo, you, oh, again, this is confirmation, Virgo. You will receive a miracle in your life this week. Yes, so this means, yeah, you have a relationship with the divine, Virgo. As I've told you, you are very close sa ating Panginoon, Virgo. So that's all for this week, Virgo. So hope you like it, my reading, Virgo. See you.